Hi guys, so ngayong araw ay ka 7 days ng alaga namin ditong broiler or yung tinatawag na 45 days. So ngayon ay ka 7 days na nila at naglagay na ako ng pangpurga. So yun, nagtimpla ako ng isang sachet dito sa 6 liters na lagayan ng tubig. Tapos pinaghati-hati ko sa mga manok. So hinati ko dito sa mga broiler, tapos yung iba doon sa mga native na manok at saka mga Rhode Island ko na manok. So ito pala ay nasa 30 piraso. Ayan, 7 days na sila. Bale 31 to, mayroong free na isa. Pero namatay dahil pagdating dito ay naipit yung kanyang paa, pumasok dito sa net at naipit. So medyo namaga. Hindi siya nakakatayo, kaya namatay siya. So masisigla naman to kasi pagdating pa lang ay first day pa lang dito sa akin ay binigyan ko agad sila ng Ambroxetil. 3 days ko muna silang Ambroxetil, tapos sinunod ko na yung pang 4 days, sinunod ko na yung ano, yung vitamins na Vitamin Pro. Tapos kagabi ay nilagyan ko sila muna ng tubig. Puro muna tubig. Tapos ngayong umaga ay naglagay na ako ng pangpurga sa kanila para mawala yung mabulati sa loob ng tiyan nila at mabilis silang lumaki. Tapos dito naman, ito naman yung aking mga Rhode Island. Ayan, pagbukas pala ng pinto, magsigtalunan na sila. Lipad-lipad na. Mga ano to eh, patay gutom. Ay, so, to. Oh. So, bali 16 piraso sana to, kaso namatay yung isa, hindi ko alam kasi pumasok pala siya doon, may butas dyan, sa may bao na yan. Pumasok siya dyan, di siya nakaalis, di siya nakalabas, namatay, naipit. So 15 piraso na lang natira. So gagawin ko to kasing ano, na free range na layer. Kaya nagpaparami ako ng Rhode Island. Ayan. Ito ay nasa ano na to, isang buwan at kalahati.
Tapos dito naman yung aking mga native. So ilang piraso na lang natira. Konti na lang to. Kasi pinagbebenta rin. Tapos sinira ko na nga pala dito yung kulungan, no. Kasi demolish muna tayo kasi ayusin. Tapos pinalitan na namin dito ng bubong ng pawid. Kasi dito mami maglalagay ng cage ng layer. Ayan. Tapos isasaraduhan ko to dito. Tapos yung mga native na to ay dito sa labas. At dito magtataya ako dito ng kulungan nila, no. Diyan. Lalagyan ng kulungan para dyan sila. Tapos itong kulungan na malaki na to ay sasaraduhan para dito ko ilagay yung gagawing layer. Ay bibilhin na layer na manok. So plano kasi namin na bibili ng layer na manok. Ayan, paitlogin. Tapos dito ilalagay. Ayan. So nakagawa na nga pala ako ng kulungan ng layer doon, ng cage nila. Bali tatlong piraso pa lang. At yung laman noon ay bawat piraso yung laman ay nasa 10 lang. Para hindi sila masyadong masikip. So kailangan ko pa gumawa ng isa pa para maging apat kasi nasa 40 piraso yata na RTL yung bibilhin para pagkasyahin na dito. Ito yung ginawa kong cage ng RTL, no. Ayan. Tatlo. Tatlo pa lang na tapos ko. Ayan. Tapos yung bawat ano nito, bawat kwarto ay lima dito. Tapos lima din dito. Meron yung division dyan sa gitna. Ayan. So puro lang yan kawayan para makamura, no. Hindi masyadong magastos. Dahil libre naman yung kawayan dito sa amin.